What's up mga tol? Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo ngayon. So ngayon Wednesday, araw ng day off. So naisipan namin ng kasama ko na pumunta ng Batha. So ayan mga tol, ito may bago palang ano, bukas na tindahan ng mga sapatos dito sa Batha, dito sa Villago Mall, ayan. Dito mga tol, makikita mo yung mga branded na mga sapatos. So ayan mga tol, namimili na yung kasama ko. Ayan, may bit-bit na siya. Sana all. Ano kayang napili niya? So alright mga tol, tara tingnan natin. So ito mga tol, pala yung napili niya is Skechers. Ayan na all, pangtrabaho lang daw niya to. Sa bagay kuya, deserve mo yan. So ayan na mga tol, nilagay na ni kuya yung napili ng kasama ko. Dito pala mga tol, maraming brand na sapatos. Kaya nga old brand yung pangalan ng tindahan nila eh. Ikaw talaga eh. So ayan mga tol, binayaran na ni kuya yung napili niya. So ayan mga tol, napadaan pala kami dito sa bilihan ng mga ginto. Wala lang, napadaan lang, tingin-tingin lang, at pagkatapos pumunta kami sa bilihan ng mga isda para bibili ng stock for the one month. Sana all. Stock ng ano, ulam. So ayan mga tol, nakapili na yung kasama ko. Ayan, ang laki ng napili niya. O di ba? Parang nasa Pilipinas ka lang. Maraming isda ang pagpilian dito. Ayan, ano yan? Tulingan. Yan yung paborito ni kuya na paksiw na tuyo. O yan, makikita ka din yung tilapia. Ayan o, may asa-asa. Ayan, lahat yan parang nasa Pilipinas ka lang. May naka-slice pa dyan. May mga ano dun sila dito mga tol. Ayan, sariwa. Mas maganda yung sariwang tilapia. Masarap yun. Yan, asa-asa. So ayan mga tol, naparami na ata yung napamili namin. Baka wala na kaming pambayad ng taxi. Tara na, uwi na tayo. At yan pala lahat ng napamili namin. Yung iba dyan nasa counter pa kasi di pwedeng ipasok. Yung nabili namin sa labas, yan iniwan namin sa counter. O siya, tara na, uwi na tayo. Maraming salamat sa panonood. See you for the next vlog. Keep safe everyone.